Dito tayo ngayon sa Barangay San Manuel. Pupunta po tayo ngayon sa Barangay Salvacion, sa Salvacion Viewdeck.
Grabe, ang ganda ko talaga.
Ha?
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa Barangay Santa Lourdes. Maganda mag-rides ngayon kasi hindi masyadong mainit. Tapos di ka mangingitim.
Ha?
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Bacungan na. May nadaanan tayo dito na pwedeng ano din, pwedeng tambayan o gusto mo mag-relax. Papakita ko sa inyo. So guys, malapit na kami sa Bahile, kaya sabi niya siya na naman daw magda-drive kasi marunong daw siya mag-drive. Kaya titingnan natin kung magagawa niya pa mag-drive. So malalaman natin yun sa mga susunod na kabanata.
If magtagtano tayo doon sa yun, huwag ka na lang.
So guys, andito yung Salvacion Building. Mamaya aakyat tayo doon.
Kabado sa yung driver.
Yan. Bye.
Kasama.
Kaya aso namin.
Walang hatid mamaya.
Aso.
Pabalik ha.
Aso.
Bigay mo kay tito mo doon.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Salvacion Building. At kasalukuyan umuulan ngayon dahil masama ang panahon. But okay lang kasi sa Salvacion Building guys, meron naman bubong. Pwede ka naman sumilong talaga dito. So tara. Finally, nandito na tayo ngayon. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa Salvacion Building. So dito sumilong muna tayo kasi maulan talaga. Papunta tayo ngayon ng bayad. Sama namin si Kevin, tsaka si Ate Ida, si, ay, baby girl pala. Tsaka yung aso. So dito guys sa Salvacion Building, wala akong bayad dito. Libre lang. Yun yung dagat oh. Yan. Yan Salvacion Building. Free lang yan dito. Walang bayad. Free nga eh.
Tapos doon sa unahan, meron din doon mga pasyalan. Yan o. Nakikita niyo yan sa likod. Pwede rin kayo dyan tumambay. Mas maganda ngayon dyan kasi may mga kulay-kulay talaga. Pero may entrance po yan dyan. Pero dito, free lang dito. Lakas ng ulan dyan, oh. Guys, salamat sa panonood sa aming vlogs. Hindi pa rin makapaniwala yung baby girl na vlogger pala yung boyfriend niya. <laughs> Uy, huwag harap ko dyan. Yeah. So, salamat sa panonood and huwag niyo po kalimutan na i-follow ako sa aking Facebook page tsaka sa YouTube channel ko guys. Paki-subscribe na lang din ako. So yun lang. Salamat!